BINI kompleto na for ASAP USA and Biniverse World Tour. Touchdown, lumapag na nga si BINI Jhoanna sa LA at ito nga sinalubong siya ng Team Blooms USA. Maka-proud mga Blooms, may patarpaulin pa at naglaan talaga ng panahon na salubungin si BINI Jhoanna sa airport. Sobrang saya ni BINI Jhoanna sa effort ng mga Blooms. Mga kaganapan, BINI arrive at California to meet and greet with Blooms. Watch the reaction ng mga Blooms nang makita ang BINI na lumabas sa sasakyan. Nagtilian na talaga ang lahat. Maraming dumalo ng mga Blooms sa meet and greet ng BINI sa California. The iconic Salamin Salamin hand dance ng BINI with Blooms, game na game sa event. So nice mga kapwa Filipino supporting our P-pop girl group BINI, kahit saan man sila magpunta. BINI is also part of ASAP USA, celebrating 30 years of Filipino excellence. On August 3, Saturday at Toyota Areneta, Ontario, California. Over 30 world-class performances are set to rock the Golden State.